What's up, mga kapangga? At syempre, update ko po kayo sa palaro natin bukas. At yun nga, mayroon po tayong konting, kumbaga, na-extend. Mayroon po tayong konting pagbabago sa ating palaro bukas gawa ng nakiusap si ma'am na kung pwede daw po, katapusan na lang yung kanyang pangako na sponsor sa atin, mga kapangga, na 2,500 kasi galing pa po yun sa ibang bansa. Ipapadala niya po pagkatapos 2,500 po yun. Ito po yung kanyang message, mga kapangga. Yan. Yan sa taas, basahin niyo, mga kapangga. At syempre, okay lang yun, mga kapangga. At least mayroon po tayong, kumbaga, inaasahan. At gawa ng nagka-problema daw po yung kanyang transfer dito sa Pilipinas. Ngayong katapusan daw, mga kapangga, yung kanyang sponsor. Basta limang followers natin na mauuna kung saan ako nandun, tigpa 500 po yun. 2,500 kasi yung pinangako ni ma'am. At ayaw niya pong ipabanggit yung pangalan niya, kaya mas mabuti na daw yun na hindi niyo po siya kilala. Kasi basta yun po yung sabi niya. Eh, babanggitin ko sana yung pangalan niya, kaso ayaw na ayaw niya na binabanggit yung pangalan niya pag tumutulong siya, mga kapangga. At siya po yung nag-message po sa akin personal na gusto niya mag-sponsor. Hindi po natin yan hiningan si ma'am. Kumbaga, hindi ko po yan kilala personal. Basta nag-chat lang po siya dun sa admin ko. Admin. Kasi may admin po. Itong page po natin, mayroon pong admin. Mayroon po. Kasi simula po nang nahack po ito, nagkumuha na po ako ng admin na kaibigan ko na siya po yung magmumonitor lahat ng mga nagchat-chat, lahat ng pumapasok na message, lahat-lahat. Kaya safe na safe na po itong ating page. Salamat siyempre kay Troops. Siya po yung nag-aayos ng ating page. Share nyo po ito, mga kapangga, para alam po ng mga nakaraang viewers po natin, ng mga followers po natin na na-extend po yung ating palaro, mga kapangga. Ngayong katapusan ng buwan, magaganap uli o gaganapin yung ating palaro. O Game 11 na po yon kasi pang game 11 na po yon na ating palaro. Sa mga susunod pa, abangan nyo, marami pang mangyayari dito sa ating page. Marami pa po tayong palaro kasi ito naman po ay tuloy-tuloy. Sabi niya ni ma'am, makapag nakaluwag-luwag na naman siya. Siguro ko, pag nakaluwag-luwag na naman daw po siya, sabi ni ma'am, magpapadala naman uli na gagawin na naman po natin pa games, kung ano naman yung maisipan natin. Kasi siya na po yung nagsabi, ako na daw po ang bahala kung ano yung palaro na gagawin ko. Basta maibigay yung sponsor niya sa mga followers natin, sa mga followers, sa inyo po na mga followers ko. At share nyo, mga kapangga, kasi maraming nakaabang at umaasa na bukas na sana yung palaro natin. Pero na-extend gawa ng nagka-problema si ma'am mag-transfer ng ipapadala dito sa Pilipinas. Kaya katapusan na lang daw po. At salamat, ma'am, sa sponsor. Hindi ko na po babanggit ang pangalan mo kasi ayaw nyo naman po. At salamat ng marami sa inyo, mga kapangga, at kay ma'am sa sponsor natin. Love you all, mga kapangga. Nasayang ko na naman ang ilang minuto ng iyong mga buhay.